Well, good morning. It's 11:23. Yeah, first and foremost, no, gusto kong i-stress, gusto ko sabihin talaga yung nature ng anti-war. Anti-war is naturally pro-Philippines. Pro-Philippines is naturally anti-war. Now, kailangan natin ng mas malawak na perspective dito, no? You have to think of it as a way to look at it on a bigger picture. Bigger picture tayo, no? Unang-una, ano ba yung mga plano ng mga Amerikano? So, 3 years ago, may mga nag-war games na, may nag-aaral na kung paano kukunin kuno ng China ang Taiwan, no? Tapos, ang mga Amerikano na ito ay gumawa ng mga war games, pinag-iisipan anong gagawin ng Amerika dito. Ngayon, bakit nasa plano nila ang mga Pilipino? 6 minutes 56 seconds dun sa video na yon, nasa plano na tayo ng mga Amerikano. Sino ba ang may gusto ng gera? Umuo na ba tayo dito? Lahat ba tayo dito handang mamatay para sa Taiwan? Yan ang mga tanong na kailangan natin sagutin. Now, nagkaroon ng introduction si Kado sa RAND Corporation. Ito po yung think tank ng mga Amerikano kapag nakipaggera po sila. So after World War II, meron pong civilian na think tank na nabuo para pag-isipan ng mga gera na kaya nilang gawin. So, RAND Corporation is a US-based non-profit, non-partisan research organization that provides analysis.
Ay, kuwan ta oy. Ihap ta.
No?
Ako nawala po.
So, dekada na po ito, nag-iisip kung paano nakipaggera.
Mag-record ako.
At yung mga isa sa mga article nila, bida ang ating presidente. The Philippines is ever more focused on Taiwan. Ngayon, sino ikaw? Sino ka para makapagsabi na ang Pilipinas ay nagfo-focus sa Taiwan? Paano nila naisip yun? Kasi yung presidente natin nagsalita. Publicly discussed his growing concerns over Taiwan.
Ngayon, tayong mga Pilipino, agree ba tayo dito? Umoo ba tayo dito? Ngayon, bigyan natin ng konting background ng nangyayari sa mundo. Ukraine, ano nangyari sa Ukraine? Nagkagera na po. Nawasak na po ang Ukraine. Ang dami na pong nangamatay. Nagkakaubusan ng tao, nagkakaubusan ng mga sundalo. Anong balita natin dito? Nagtataka na po ang lahat. Sino na ba nananalo sa Ukraine? Wala na tayong balita. Which side is winning the Ukraine war? Now recently, this is last week, Russia carried out its heaviest aerial bombardment of Ukraine since the start of the full-scale invasion in 2022, firing more than 800 drones and missiles on Sunday night. So ganyan po ang gera po ngayon. Drones and missiles. Ngayon po, maitatanong ko po sa inyo, meron ba tayong 800 drones and missiles para makipaggera? Para ipagtanggol ang Taiwan? Ito pa, ang ibang mga headlines dito. Kasi nagtataka na lahat. Gaano na katagal ang gera sa Ukraine? Ba't ang tumatagal? Akala ko ba ang Amerika ang ally ng Ukraine? Bakit nadudurog pa rin ang Ukraine? Northeastern Global News, following a successful drone campaign, does Ukraine have the upper hand in the war? Kasi nadudurog na, nagtatanong na sila. Walang nakakaalam. Ukraine can still win. Yan ang propaganda. Kasi natatalo na sila. Sunod, ito ang pinakabago sa Ukraine, September 17. Who controls what in Ukraine? Nakita niyo po yung pula? Yan po ang kontrolado ng Russia sa Ukraine. Gaano kalaki yan? Siguro mga 1/5 of the country. 1/6 of the country. Ilang milyong square miles, square kilometers yan. Now, kung makikita ninyo, merong maliit na nakalagay, day 1,301. 1,301 days of war na ang Ukraine. At least, kaya ba natin makipaggera ng 1,301 days? Kasi same yung circumstances natin with Ukraine. Sinasabi nga na ironclad ally natin ang United States. Ally din ng Ukraine ang United States. Ano nangyari sa Ukraine ngayon? Ano nangyari sa Vietnam?
Korea. Now, ano yung pinag-usapan ng United States sa Ukraine? Merong deal. Kasi padala ng padala ng mga armas yung United States, ngunit hindi manalo-nalo ng Ukraine. Kahit anong ipadala ng United States, bilyon-bilyon na ang napapadala ng United States sa Ukraine. Ano nangyayari? Naghahanap na sila ng bayad. Naghahanap na ng bayad ang United States sa Ukraine. Ukraine will... Yan, kasi nung unang deal nila ng Ukraine sa United States, umalma ang Ukraine, syempre, kasi luging-lugi. Lahat ng mineral mo, natural resources, kukunin ng mga pano. Ngayon, iniba nila ng konti, pero lugi pa rin. Ukraine will contribute 50% of its revenues from the exploitation of new minerals, oil, gas, and projects to the fund. At ang United States ang magkocontrol ng fund na ito. Ukraine will maintain complete ownership kuno. Pero sino mag-extract? Sino may right para mag-extract? United States companies. Nasisipsip na po ang natural resources ng Ukraine. Magpapasipsip ba tayo? Yung mga ginto natin, mga natural na yaman natin. Ayan ang ally ng United States. Now, ano yung nangyayari ngayon? Ito, pinakabago, Ukraine, United Kingdom moves toward visiting forces agreement with the Philippines. Puro visiting forces agreement, puro EDCA agreement. Ano nangyayari? Libre sila dito sa Pilipinas. Nag-EDCA base, libre sila maglagay ng mga materyales panggera. Tubig, kuryente. Eh tayo nga, ultimo taxes natin, tinataga tayo. Sila libre lang. Mga dayuhan na to. Now, ano nangyayari sa Pilipinas? Kanina napag-usapan ito, nung pumunta si President Marcos sa India, siya po ay na-interview ng First Post. Gusto ko i-highlight yan, yung sinabi niya. And so, if you think about it, there's an all-out war, then we will be drawn into it. Kumbaga, parang automatic. Kapag nagkagera sa Taiwan, may gera na rin ang Pilipinas. Automatic sa tingin ng ating presidente.
We would immediately mobilize everything that we could to bring our people out, ba? Oo nga naman, marami tayong OFW sa Taiwan. Eh ano ang mangyayari sa OFW sa China? Meron ba na ba tayong plano? Pagka-uwi ba nila dito, meron ba silang trabaho? Lahat talo kapag may gera. OFW na uuwi dito. Import-export natin sa China. Ngayon, tingin-tingin po ka tayo sa bahay po natin, sa mga damit po natin ngayon. Gaano karami ang made in China? Lahat po yan mapuputol. Hindi na tayo makakabili ng made in China na kahit ano. Yung mga Shopee at Lazada natin may titigil na. Yung mga mura nating nabibili sa China mawawala. At yung mga na-export natin, durian, saging, yan, mawawala yan lahat.
Sa akin matagal na.
Now, ito, blurb lang to. Na-pick up ko lang. Taiwan says China deployed 2 aircraft carrier groups, dozens of ships. Tayo, meron ba tayong aircraft carrier group? Ni isang aircraft carrier ship, wala tayo. Kaya ba natin makipaggera sa China with mga maliliit na bangka natin? Kasi yun ang gusto ng mga Amerikano eh. Itatapon tayo. Katulad ng pagtapon nila sa mga Ukrainian. Satellite images show fresh Chinese bomber deployment in South China Sea. Meron ba tayong bomber? China debuts new warship. US carrier, ayan na, ito ang response. US carrier, aircraft carrier marks American commitment. Isa lang, isang carrier lang. Kasi nahati-hati na ang Amerika sa Ukraine at sa Israel, Palestine. Nagkakaubusan na po ng bala. Mahina na po ang United States. Kapag ginigitgit pa natin, ipipilit natin ang gera, ang maitutulong na po nila sa atin, tira-tira na lang. Latak. Yan. Si Hegseth na nagsabi, as Kado mentioned earlier, na gusto nila ng mga Amerikano, mga threats to the mainland na lang ang kanilang ifo-focus.
Oh, pero anong sabi ni Brawner na ating AFP Chief? Prepare in case of Taiwan invasion. Hindi ba dapat prepare in case of Philippine invasion? Bakit tayo mag-prepare para sa gera ng iba? AFP Chief tells troops, be ready if Taiwan is invaded. Iaalay namin kayo. Handa na ba tayo dito? Umuo ba tayo dito? Pro-Philippines solution. Ano mga solution natin? Definitely hindi mga EDCA sites. Libre na nga sila. May akibat pa tong danger. Bakit ko nasabi? Nung nakipaggera na ang Iran sa Israel, na I think dapat pala nalagay ko, no? Mga ang daming missile, Iran, pinalipad sa Israel. Hindi na masyado na balita, yung Iran mismo nagpadala ng missiles sa US bases, sa US base sa Qatar. Anong kinalaman ng Qatar doon? Walang kinalaman ng Qatar sa gera ng Israel at Iran at that time. Pero nabomba rin sila. Nabomba ang Qatar dahil merong US base sa Qatar. Now, gamitin natin ang utak natin. Kung nabomba ang Qatar dahil may US base, hindi ba mabobomba ang Pilipinas dahil may US base? Ayan. So, ano yung mga solusyon natin? Balikan natin yung nangyari dati. Chinese water cannon damages ship in New South China Sea flare up. Ito po yung resupply mission sa Sierra Madre. May nakakaalala pa po ba sa Sierra Madre? Nawala na ng balita, ano po? Nakalimutan na natin. Apat na sailor, Philippine sailor. Kasi nag-aagawan tayo eh. Navy sailor loses thumb. Nasaan ang Amerika? Apat na sailor. Nayari na. Isang sailor nawalan na ng hinlalaki. Anong ginawa ng mga Amerikano? Pero may ginawa ang Pilipinas at China. Ito, masama pa nga yung nalagay ko, no? CNN World. Beijing and Manila made a deal in the South China Sea. Full stop na lang tayo doon. Kasi nag-away pa sila. Pero they made a deal doon sa Sierra Madre.
Despite the presence of Chinese vessels in the Philippine EEZ, a 2024 non-aggression agreement made between Philippines and China seem to be holding well as resupply missions to the BRP Sierra Madre Ayungin remain incident-free. Wala na tayong balita kasi nakipagkasundo na tayo. Yun ang solusyon. Makipagkasundo tayo. Bilateral agreement. Makipag-usap tayo. Yan ang number one example na diplomacy works. Otherwise, nawawalan tayo ng mga daliri. Nasasaktan ng ating mga Coast Guard. O dahil dito sa agreement na to, wala na tayong balita sa Sierra Madre. Nag-google pa nga ako eh, para ma-sure ko eh. Ayan. Philippines performed first Sierra Madre resupply since inking deal with China, July 29. Around July, June, yung deal natin with China. 2024. Wala na tayong balita sa Ayungin, di ba? Ano na ngayon? September. Wala na tayong balita sa Sierra Madre. Kasi nakipagkasundo na tayo. Malinaw na malinaw. Gumagana ang pakikipagkasundo. Ayan ang ginugol ko po, no? PH Navy assures continuous supply. Kasi nakipag-agreement ka na. May pag-uusap na tayo. May solusyon na gumana. Ano yung gumana na solusyon? Kasunduan. Bilateral agreement. Pakikipag-usap. Ano? Kung itutuloy natin ang ginagawa natin, baka hindi lang daliri ang mawawala sa atin. Kamay. Buong braso. Ang pinakamasakit, isang buhay. Resupply missions to BRP Sierra. This is September 2025. Resupply mission seem underway. Nagre-resupply na tayo, sunod-sunod na yung resupply natin. Bakit? Kasi may bilateral agreement, nakipagkasunduan tayo. Diplomacy works. Solusyon, hindi problema. Puro tayo problema eh. Puro tayo warship ang iniisip. Ngayon, ano pa mga solusyon? Dito sa website namin, asiancenturyph.com. Nagpo-forum din po kami dito sa Maynila. Nung nakaraan po, Cagayan de Oro, Cebu.
At madalas po sa Maynila, nag-uusap po kami. Pero kapag ganon, pwede po kayo sumali sa Zoom. Ngayon, yung last namin na napag-usapan, ano, Shanghai Cooperation Organization, tsaka BRICS. Ano yun? Siyempre, hindi nababalita yun eh. Kasi gusto natin puro gera eh. Gusto natin makipag-agawan tayo eh. Makipagsakalan tayo. Yun yung gusto natin, di ba? Pero yung the rest of the world, pinag-uusapan paano ba tayo makipag-trade? Paano ba tayo yumaman? Paano ba tayo umunlad? Dapat yun ang pinag-uusapan natin dito sa Pilipinas. Paano ba tayo yumaman? Paano ba tayo uunlad? Ano ang may export natin? Yun ang usapan. Shanghai Cooperation Organization, nagkaroon po ng meeting, ng forum, no? Kung paano sila yumaman. Tayo, gusto natin puro gera. VFA yung gusto natin with the United Kingdom. Visiting Forces Agreement, EDCA bases, yan ang inaatupag natin. Eh wala na, itong Russia, India, at saka China, nag-uusap na. Sila-sila na yung mayaman. Bili na lang tayo ng bili sa kanila. Paano naman tayo? Paano tayo uunlad? Ngayon, away tayo ng away, pero gusto natin yung mga Chinese pumunta dito para maging turista. Kasi namamatay na yung tourism ng Pilipinas. Kasi nakipag-away tayo. At one point, 2019, 2018, sila yung number one na number of tourists natin dito sa Pilipinas, mga Chinese. So, ang daming perang bumabagsak sa ating mga probinsya kasi napakaganda ng bansa natin. Ano nangyari? Dahil sa mga pinagagawa ng ating presidente, nawala yung mga turista. China naglabas ng travel alert. Ngayon, hinahabol natin. Sabi, September 7, easing visa requirements to stimulate demand in China. Ang gulo natin, ano? Gusto natin makipag-agawan, makipagsakalan, pero gusto din natin ng mga turista. Nakaluhod tayo, please, punta na po kayo dito. DFA ready to meet any tourist visa demand hike in China. Ay, paano magkaka-demand hike? Eh, ganyan yung nangyayari. Ang gulo-gulo pa dito sa Pilipinas. Hindi lang po China ang naglabas ng travel alert. South Korea din po. Mga Koreano, ayaw na dito. Dahil sa mga nangyayari. Peace and order din.
Ngayon, ano pa yung pinag-uusapan namin sa AsianCenturyPH.com? USBBM escalation, nung nagka-pumutok yung Sandy Cay, pinag-aralan po namin yan, naglabas kami ng statement. Proxy war. US proxy war ang nangyayari dito. Nalagay po ni Kado kanina yung mga island chain para maprotektahan ng United States. Hindi naman yan island chain para sa atin eh. Tayo yung nasa kadena. Kinadena tayo ng mga Amerikano para sa kanilang proteksyon. Kaya nung lumabas ang eleksyon, pinag-usapan namin ang resulta nito at multilateral trading system for world economy stability. Ngayon, wala kang makikitang balita na ganyan sa mainstream media. Kasi kailangan natin makipaggera. Kailangan galit tayo sa China. Yan, yung mga shoal at yung mga pumupunta dito na mga European. Pinag-uusapan namin yan. Nung pinatawan tayo ng tariff, maamong-maamo ang presidente natin. Kunwari pumunta pa dun. Bakasyon lang pala. Tumawag ang ibang presidente ng ASEAN. Pwede ba 19 na lang pababaan na ninyo sa amin? 19 na lang din. Sige na nga, 19 na lang din. Si Bongbong kailangan pang pumunta sa US para makasecure ang 19. Talong-talo ang Pilipinas. Kailangan natin pag-usapan ng ekonomiya, paano umunlad, kapayapaan. Kasi naturally, pag pro-Philippines ka, ayaw mo ng gera. Natural na natural. Maraming salamat po sa mga nakinig. Ano? And I hope i-google lang po ninyo Asian Century Journal at magbasa po kayo ng mga articles po namin. And then sa YouTube channel din po namin. Maraming salamat.
Maraming salamat.